Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit attractive yung mga introvert. Pero kahit na ganun yung topic natin, hindi ko sinasabi dito na kapag extrovert hindi na attractive ah. Alam nyo, attractive din naman yung mga extrovert. At may mga dahilan kung bakit sila attractive. Pero sa video na ito, sa mga introvert muna tayo. Pag-uusapan natin kung ano ba yung mga dahilan kung bakit attractive sila. Extrovert ka man, ambivert or introvert, maaari ka pa rin naman maging attractive sa iba't ibang kadahilanan. Okay, simulan na natin. Ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nagiging attractive yung mga introvert? Isa sa mga dahilan nito, mysterious sila. Yung mga introvert kasi hindi agad-agad natin nakikilala yung pag-uugali nila. E tayo mga tao, likas sa atin o natural sa atin na mas ma-attract sa mga taong hindi natin kilala. Yung mga introvert kasi mas gusto nila na mag-isa lang sila madalas. Kung makikita man natin sila na may kasama, siguro iilan-ilan lang. Isa pa, konti lang din yung kaibigan nila at hindi sila masyadong nakikipaghalubilo sa sobrang dami ng tao. Ang mga introvert kasi kapag hindi pa sila masyadong komportable sa'yo, kahit pa madalas mo silang nakakausap, mysterious pa rin sila. Kasi masyado silang maingat sa mga kinikilos nila, masyado silang maingat sa facial expression nila, masyado silang maingat sa lakas ng boses nila dahil ayaw nilang nagiging center of attraction. Hindi nila agad-agad nilalabas kung ano yung tunay nilang ugali unless maging komportable sila sa'yo. Kasi hindi naman porket introvert, mahiyain na talaga. Kailangan lang nilang maging komportable muna sa isang tao bago nila ipakita yung totoong sila. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga introvert, mas gusto nilang makinig kesa magsalita. Kung ikaw pala share ka ng problema mo, maboka ka, bagay sa'yo na magkaroon ng kaibigan na introvert. Yung mga introvert kasi, hindi sila yung klase ng tao na kapag sinasabihan mo ng problema mo, sasabat, nagsasalita ka pa, at sasabihin na, alam mo, ako din. Ako kasi yung nai-experience ko, ganito eh. Yung nai-experience ko, ganyan eh. Hanggang sa siya na yung nagsalita. Hindi ganun ang mga introvert. Mas gusto nilang nakikinig muna bago sila magsalita. Minsan pa nga kapag hindi pa masyadong komportable sa'yo yung isang introvert, hindi sila nakikinig. Tatangu-tango lang sila habang nagsasalita. Pero at least, nasabi mo yung saloobin mo, gumaan yung pakiramdam mo. Ganun sila magpakita ng respeto kahit hindi sila interesadong makinig. Hindi sila yung klase ng tao na sasapawan ka, sasabat, nagsasalita ka pa nga. Pero huwag ka mag-alala kasi bihira lang naman sa mga introvert yung ganyan. Kadalasan sa kanila, mas gusto nilang makinig sa isang tao. Bakit ba tayo naa-attract sa taong nakikinig sa atin? Siyempre, nabibigyan tayo ng value.
Napapahalagahan nila tayo. Isa yan sa mga dahilan para ma-attract tayo sa isang tao. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga introvert. May sense silang kausap. Yung mga introvert kasi, hindi na sila masyadong na-excite sa mga small talks o sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Pinag-uusapan pa rin nila yung mga bagay na walang kakwenta-kwenta, pero nakakalamang sa conversation nila yung mga bagay na may sense talaga. Mas gusto nilang pag-usapan yung business, pag-aaral, trabaho, o kamustahan sa kalagayan ng isang tao. Paano naman tayo na-attract kapag may sense kausap ang isang tao? Siyempre, nakakakuha tayo ng benefit sa kanya. Nakakakuha tayo ng value dun sa isang taong may sense kausap. Kasi kapag may sense kausap ang isang tao, it's either natututo tayo or napapasaya tayo. Kaya nga may mga taong attractive para sa atin dahil magaling silang magpaliwanag, magaling silang magsalita. May mga taong attractive para sa atin dahil magaling silang magpatawa, magaling silang magpasaya. Kaya nga minsan sa buhay mo siguro na-experience mo nang ma-attract sa isang tao dahil marami kang natututuhan sa kanya. Kasi kanino ka ba mas ma-attract? Sa taong napakalaswan ng bibig, puro mga walang kakwenta-kwenta yung pinagsasasabi, puro paninira, puro hate sa ibang tao, o sa taong may sense kausap. Natutulungan ka sa business mo, natutulungan ka sa pag-aaral mo, may natututuhan ka sa kanya sa iba't ibang bagay. Siyempre, mas magugustuhan mo yung huli kong sinabi, di ba? Next na dahilan kung bakit attractive yung mga introvert, challenging sila. So ano yung challenging na tinutukoy ko dito? Ibig kong sabihin dito ay yung mahirap silang pakisamahan sa una, pero masaya kapag nakapagpalagayan na kayo ng loob. Parang sa usapin rin yan ng panliligaw o dating. Mas nai-inlove ka sa isang tao, mas na-attract ka sa isang tao, or mas papahalagahan mo yung isang tao dahil hard to get siya. Madalas kasi kaya mahirap pakisamahan yung mga introvert kasi iniisip ng ibang tao sa kanila, masungit, suplada, boring daw. Kaya maraming tao ang hindi nagtatagal sa kanila para maging tropa. Kasi may mga pagkakataon na kapag kinakausap natin yung introvert, nag-a-approach tayo sa isang introvert na tao, hindi nila tayo pinapansin. Kasi iniisip nila na baka hindi sila yung kinakausap. Kaya napagkakamalan sila ng ibang tao na suplada or masungit. Minsan naman para sa mga taong hindi malawak yung pangunawa, iniisip nila na bastos sila. So bakit tayo naa-attract sa mga taong challenging pakisamahan? Siyempre, dahil nakakaramdam tayo ng power once na nakuha na natin yung loob nila. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga introvert, mas prefer nilang mag-isa. So bakit sila nagiging attractive kung madalas gusto nilang mag-isa? Ganito yan. May mga tao kasing hindi nahihiyang lumapit sa isang tao, lalo na't nakikita niya na mag-isa lang yung taong yun.
At isa yan sa mga cause kung bakit mas nagiging interesado siya dun sa tao na yon. Kasi kung meron kang dalawang tao na pinag-iinteresan, sino yung mas gusto mong i-approach, kausapin o lapitan? Yung taong napakaraming kaibigan, napakaraming kasama, nagtatawanan, nagkakatuwaan sila, o yung taong mag-isa lang sa sulok, nagmumuni-muni? Siyempre, dun na, dun sa taong mag-isa lang, di ba? Kasi wala siyang kasama, maaring ikaw lang yung maging focus niya. Isa yan sa mga dahilan kung bakit mas gusto ng ibang tao na i-pursue yung mga introvert. Iniisip kasi ng iba na kapag pinursue nila yung mga taong maraming tropa, mga taong maraming kaibigan, baka siya yung pag-usapan ng mga kaibigan nun. Siya yung tampulan ng tukso. Uso pa naman yan ngayon kapag nag-first move ka sa taong maraming kaibigan. Pag-uusapan ka ng mga yan, pag-uusapan ka ng mga kaibigan nun. I-screenshot yan yung message mo. Tapos pag-uusapan nila sa G C nila. Hindi naman sa pinag-o-overthink kita pero posibleng mangyari yan. Kaya ikaw kung jowang-jowa ka na, edi dapat dinadalasan mong mag-isa. Baka mamaya niyan may nagkakagusto pala sa'yo, edi mag-first move siya sa'yo niyan. At yun yung mga dahilan kung bakit nagiging attractive yung mga introvert na tao. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa buhay-buhay natin. Subscribe to this channel kung interesado kang pag-usapan yung mga makabuluhang bagay. Gusto mo bang malaman yung mga advantage kapag introvert ka? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandiyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.